Panalangin kay Saint Padre Pio. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Padre Pio, tumatawag ako sa iyo ngayon kasama ng maraming nagmamahal at namimintuho po sa inyo. Alang-alang sa mga sugat ng iyong tiniis ng maraming taon bilang pakikiisa sa pagpapakasakit ni Jesus, naging kalugod-lugod ka sa Panginoon at tinawag ka upang mapabilang sa kasamahan ng mga banal. Naniniwala akong dinidinig ng Panginoon ang iyong pagtawag para sa mga humihingi ng pagaling at pinatatawad din niya ang iyong pinatawad. Ang pagaling ng mga may sakit, ang katibayan na hindi ka binibigo ng Panginoon. Sumasamo ako sa iyo na tulungan akong ilapit sa Diyos ang aking kahilingan. Huwag mo sana akong pabayaan at pagpalain mo ang lahat ng aking mga mahal sa buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan.